Hello, hello mga ka-trip. Good afternoon. Ngayon, nandito tayo sa Suwaiq. Pupuntahan natin yung bilihan ng chocolate dito na mura. Ayan, dito yan sa, ayan, pakita ko sa inyo. Ayan yung Manara Mall. Sa likod lang. Ayan, lakad tayo. Kung magsasakay kayo ng bus, malapit lang din. Galing sa Salmiya. Ayan. Ito yung mga chocolate na pwede natin pasalubong sa Pilipinas kahit saan. Kung saan yung makatipid tayo, kung saan makabili ng mga chocolate na mura. Papakita ko sa inyo mga katrip. Ito yung Suwaiq. Ayan. Mabilis lang yung lakad natin dito. Siyempre kasama ko si Ogyen. Ogyen! Pasalubong din nila sa ano, para pagdating ng bakasyon, dito na rin sila bibili ng chocolate. Na. Hindi. Malapit lang mga katrip. Malapit lang dito sa trabaho namin. Tawid tayo. Yan. Mayroon din dito mga wholesale pala dito mga katrip ang bilihan. Ah, salam.
Ay, salam.
<laughs>
Hi, hi.
Hello. Sino hada? <laughs>
Hi, hi.
Hi, hi, hi. Yan. Janata. Kaya maraming parang pagpilian dito rin, may mga ganyan din. Kaya mga daming sasakyan dito kasi dito yung tambakan, dito yung tawag dito, yung dito nila dinadala yung mga maramihan. Kumbaga ang bilihan dito mga wholesale. Pero kahit tingi-tingi pwede ka rin bumili. Dito pala kumukuha yung mga nagtitinda sa mga bakala, mga grocery. Dito din sila kumukuha tapos tinitinda nila.
Roundabout.
Yeah, about to reach
Here, left.
Yeah.
Ah, okay.
Actually, the way is from there.
There, the other side.
Yeah, so it's a long way.
Ah.
So last time, Abdul and me, we created this market. We made this.
Sinisipon tayo kasi malamig. May mga bilihan din to. Ah. Yan. Mga panluto. Malalaking kawa. Pero ang pakay natin dito is chocolate. Lakad-lakad. Yan, dito mga katrip, malapit na. You're near? Ah, yan. Yan pangalan. Yan. Sweet store. Ah, ganda. Yan, chocolate. Hanap tayo ng chocolate. Yan, mura lang yan. Yan, tingnan tayo. Ito mga katrip. Mas. Yan, yan, yan. 750. Again. May Ovaltine din dito. 1 dinar 750 Ovaltine. Yan, ma-Ovaltine din. Tingin tayo dito. 1 dinar 650 in pieces. Yan, dami. Dami pang pilian. Sneakers, Bounty, Galaxy. Ay, sorry.
No sale. Ayan, KitKat. Tingnan niyo yung KitKat mga katrip. 450 pills. Yan. 450 pills ito na yan. Ito na yan. How much that one? Crystal candy. <laughs> What's this? 1 dinar 500.
There's two types.
Yeah, 1 dinar 500. Anong tawag dito? Karakti. Hello. Tapos itong Maltesers, isang ganito, 1 dinar 950. Maybe there is a, we'll check the sale. Ayan, Pringles. Dried mango. 750. 100 pills. Again, kami there. Only this one. This one, 250 pills. Yan. Yan nga. Ito nga yun. KitKat Caramel. 750. 1 dinar 500. So, ito nung mga salted caramel almond. Ito naman mga mahal, 15 KD. Dito katrip pag nag-sale. Swertihan. Ano to? Ito mix candy. Magkano? Yeah, I make vlog. Yeah. There is a sale.
This one.
Maybe you have sale, bro.
Like in the Christmas calendar.
Ah, okay. How much that one?
We have too many items. This price is still not coming, but maybe after 1 hour you can find because we make it here.
Ah, okay.
Okay.
Christmas Kinder, no?
Yeah. We have too many items in Kinder.
Wow. Yeah. 100 pills. May mga 100 pills din. Yeah. Ah, 1 KD. 1 KD, <laughs> not 100 pills. Ito bro, <clears throat> mga trip oh. Blender. Transparent. Ano. Yung flavor niya. Naka-in can. Pero transparent. Strawberry flavor. Again. Kakaiba. Oh. Lemon. It's transparent. Like a water. Yes, sir. No, this transparent.
Only flavor, no, sir.
Huh?
Only flavor.
Yeah, flavor only. Nutella, 350 pills. Ano. Yan. Ito, Nutella, 800. 850. Ito, 900. Yung iba wala na. Nagdi-display pa sila mga katrip. Ngayon pagpunta natin, nagdi-display pa, nag-aayos pa sila. Kasi nga marami na dumating na mga items daw. At bukas pa may madi-display lahat. Punta lang kayo dito sa Sweek. 350 pills. Kinder. No, not Kinder. Mga Christmas gift. Yan mga katrip, punta lang kayo dito sa Sweek. <laughs> Ayan. Okay, let's go again. Thank you, bro. Where? Alis na kami. Ayan, uwi na kami mga katrip, sabi. Hindi pa daw sila nakapag-display ng iba pang chocolate. Pero sa susunod, hanap tayo ulit ng mas, mas, mas mura pang chocolate kung saan nagtitinda ng mas mura pa doon. Okay, dito na nagtatapos. And bye-bye.